Tataba oh. Lalapad ng katawan. Ganda talaga pag napids.
Ha?
Ito mo, tataba oh. Tingnan mo. Samantala yung doon sa bahay.
Yung alaga ni Mama.
<laughs> Kanya lang kalaki yun eh. Yung maliliit. Mataba pa ito.
Ang ganda pa ng balahibo nila.
Oo nga, wala pang puti-puti kamo.
Pero bakit naman ganun yung mga puwet nila?
Kasi tinitira ng mga ano, matatanda. Yun oh.
Hindi nga yung ano. Yung sa bahay pa yung pakpak yung inaano nila, ano.
two, four, six, eight, ten, twelve, sixteen, eighteen, nineteen. Ang dami rin yung sisiw. two, four, six, eight, ten.
Mataba naman yun.
Hmm?
Ano pinapakain dyan?
Pids. Di ba nung isang buwan na ano, lalapad ng katawan na na?
Hmm.
Tama mo.
Ang tataba o yung puwet. Ay. <laughs>
Yung malalaki na yun, puro lalaki yun.
Tapos ganyan lang kaliit yung ilang <laughs> bibi doon. Tatlo ba yun?
Dalawa.
Parang tatlo eh.
Di ba yun? Ilan pa ba yung bibi nila? Two. Ay.
Ilan yung dinala dito?
Atin pa yung dalawa ditong inahin eh.
Papa. Pa.
Ha?
Ilan yung dinala dito?
May tatlo pa tayo dyan, di ba? Nabenta yung dalawa. Kinuha ni Kikit yung tatlo.
Tatlo.
O, may tatlo pa. Tapos yung inahin na yun. Yung pinutulan ko ng ano, pakpak.
Ha?
Dalawa yung inahin natin dito eh.
Itong putol ng pakpak.
Hmm, yung isa. Ang dami pa pala silang pambenta oh.
May ano pala yun, no? Nangingitlog?
Alin?
Ayun, no? Ang taba. Yung puwit. Ayun na yung naglalakad dun.
Pag mababa yung pit.
Mababa nga.
Wala na rin ano, hindi yung pag-itlogan nila, nababasa. Doon na lang magpaitlog sa bahay.
Paitlogan dun tapos <laughs> ganyan.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen pa. Tapos kunin natin yung dalawa. May sixteen pa silang pambenta.
Pag lumaki yan.
Ano mo, matatapang din kasi, oh, tumutuka din.
Pag tinuka sila tutuka.
Ang dami. Lalapad ng puwit, ano.
<laughs> Puro may dugo.
Iba talaga yung ano nila, oh.
<laughs> Na ano yun nandun sa bahay.
Kay mama mo, naburit na yung kay mama mo. Puro mga inahin tong natira, oh.
Binukod ba yan?
Ha?
Binukod nila Lola?
Oo.
Na maliliit.
Yan, oh, nalagay dyan, oh.
Hmm.
Tsaka doon, doon nung malalaki na hindi nakasya dyan, oh.
Hmm, maganda nga binubukod.
Mm.
Kasi yung maliliit din nakapakawalan.
Naka, nakakukon. Pagkainan eh, nakakukon sila, nababangga-bangga.
Ilan yung natapakan nun?
At least yan, kaya nang makipagbanggaan.
Hmm.
Ano mga, wala pa atang dalawang buwan yan.
Ang ganda ng mga pit.
Lapad nga.
Ang taba. Parang yung amo lang. Ate.
Isang buwan pa yan, malalaki na yan. Hmm. two, four, six, eight, ten, nineteen. Apat yung namatay. twenty-three yan eh.
Ilan yung lalaki dyan?
Wala na, isa na lang. Yun na lang, yung barako. Dito puro babae na to. Puro inahin.
Ano yung barako kay Lola?
Oo.
Ano ba kinuha nila, brother?
Eh, puro babae siguro. Hmm.
Si Sino yung nanay nila yung nandun sa bahay?
Hmm. Ha?
Yung nanay yung maliliit?
Oo. Ilan yung inahin sa bahay? Apat? Ay, lima. Tapos kukunin yung dalawa. Ano yun?
Di ba lugi si Lola?
Saan?
Pag dinala yung pag napisa dito, dadalhin.
Hati daw.
Hati lang.
Sa tatlo. Yung isa pampakain. Yung dalawa, hati tig isa. Sa tatlo, tig isa lang. Yung isa pa yung pambili ng pinampakain.
Hmm.
Pero hindi rin ano. Lugi sila.
Pag malaki dadalhin.
Dapat pag apat, dalawa yung pampakain, tapos tig isa tayo. Kasi mahal hanggang bago mabenta, ang daming pampakain eh.